Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan po na magpapakita naman po ng mga mutya po na nahanap ko kagabi po. At isi-share ko po sa inyo ang mga orasyon po ng mga mutya para lumakas po siya at gumana po. Para may magamit po kayo. Tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan po na marami po kayong matutuklasan po dito na iba't ibang mga orasyon at mga mutya po. Sana po ay pakitulong po, paki-subscribe po, paki-like and share. Matatanawin ko po napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Kaya ibabahagi po. Magtulong po. Po yung nahanap ko kagabi po. Ito. Mutya po. Ayan po. Ang aura po nito, para makikita nyo po, parang kwan ng isda po. Ayan po. Pansinin nyo maigi po na ito po ay ito po, aura niya po. May mata. May mata, parang isda po siya. Tapos pag pinaganon mo po, parang kwan siya, may kwan po siyang parang nakadikit po yung daga.
Pag nakahanap po kayo ng bato na kwan po, di po basta-basta kukunin niyo po kung wala po siyang aura. At mararamdaman niyo po kung pumipitik-pitik yung ilagay niyo po sa kamay niyo pong ganun. Pag pumipitik-pitik po yan, pulso, ibig sabihin mutya po yan. Huwag niyo pong kunin kung magkukuha po kayo ng bato na maauraan niyo agad kung may tinatangan-tangan po kayong orasyon po sa mga paghanap ng mutya. Ay maauraan niyo po. Po parang kwan to, sinadyang kwan po ito. Ayan po. Yan po. May mga legit po, mga mutya po ito, mga anak ko. Ito po yung nakakon ko rin po kagabi, sapatos po. Sapatos. Sapatos ng duwende po. Po. Yung pinagkadabis po, nahanap ko po, mayroon pong lampasan po dito po. Maganda po lampasan po. Ayan po. Maganda rin po lampasan na kwan po, malalampasan mo lahat mong mga hinaing mo sa buhay at bibigyan ka ng swerte kung mahiling ka po. Lampasan. Sa mga nagkukuan po, sa mga nagtatangan po nito, mga kahit sa sundalo po, maganda tong tangan nila. Tapos yung mga seaman, sa mga nangingisda po, sa mga nagbabiyahe po, maganda po ito lampasan po na batong guhit po, tinatawag na batong guhit. Maganda rin po ito. Ito po yung nahanap ko rin po kagabi po, lampasan din po. Ayan po. Maganda po lampasan din po ito. At nakita ko po yung aura niya po na para siyang, kung kunin niyo po, ito po. Tao po siya na unang tao po sa ibabaw ng mundo, yung kauna-unahang tao po. Ito po, tao po siya, oh. Yan po, tao po siya, mukha ng tao, mukha ng tao. Tapos may nakakuan po na agila po sa tuktok niya. Tapos ito po yung kuwan niya po, tainga. Yan po. Yan po.
Po, malakas po yung pitik ng kanya po yan. Ito po ay tinatawag na gabay po yan. May gabay, nagbabantay po sa kwan po. At aura po ng kwan po. Yan po. Yan po. Ay ayaw magpakita. Malakas po ang kanya kasi. Oh. Pag ilayo mo, papakita po siya. Pag ilapit mo, ayaw. Oh. Malakas po ang kanya. Gabay po. Ito po talaga yung makikita mo tao talaga. Oh. May mata, may ilong, may tainga. At yung sa tuktok niya po, agila. Ano. Pakalakas po yan. Pagdating mo naman po dito, isda po yan, isda. Ito po yung ulo, oh. Ayan po nga, ito. Yan po, isda po yan. Po yung lampasan po na kung po bato. Nagilap ko po ito. Ang kung may kwan kasamot niya po, kumukusa po siyang lumulutang po sa ibabaw ng lupa po. Kung talagang gugustuhin mo talaga maghanap, mayroon pong sumasadya pong magpapakita sa iyo, nagpapakuha talaga po sa iyo na mga mutya. Katulad nito, nung nakon ko po siya, nagpakita po siya, kinuha ko agad, binulsa ko. Kasi pag yung matagal na pong kwan tapos umulan, yung mga kwan po, lumalabas po yung mga mutya sa ibabaw ng lupa. Pag halimbawa po umulan ng malakas, tapos samantalain mo kahit gabi po maghanap ng mutya, magpapakita sa iyo kung talagang pagkakaloob ng Diyos o kalikasan sa iyo. Yan po. At yung pinaka-the best po na nakahanap ko po ay ito po, mutya ng uling. Unang pagtingin ko po siya, akala ko nasunog lang ang puro bato. Tinanggal ko po yung maliit hanggang sa ilalim po, itim po. Ito ay tunay na mutya ng uling po na siya po, nabawasan na po. Parang uling po na nabawasan. Ito po, mutya ng uling. Uling po yan. Yan po. Po, uling po yan. Solid pong uling. Uling. Po. Napakabisa rin po itong gawing tagabulag po, pampaswerte, mutya ng uling.
Eh, kaya lang, di ba may mga ginagawa tayo?
Ayan na, may itlog na binigay.
Uling po yan. Oh.
Kaya sabihin natin dito.
Hindi po yan pininturahan, uling po yan. At tibagin mo yan. Oh, tibag yung natitibag po. May natibag na maliit, uling po ang kulay po. Maganda rin ito ipalaman sa bao ng nyug. Kung may natibag, ipalaman mo, ilagay mo sa bao ng nyug. Ang paglalagay mo naman po yung nyug na isang mata o isang walang mata. Yan, napakaswerte rin po itong kon po. Yung pinapakita ko po sa inyo, tunay na mutya po yan na bato po. Ayan, bato. Yan po. Sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Paki-share sa iba po. Tumalakas po yung aura niya po ito nung nakawan ko po. May pitik-pitik. Mahalata nyo po kung para marunong ko po yung tuturuan po ko po kayo na tumayo ng mutya. Kung may nahanap po kayo mutya, ay gano'n nyo po agad. Ng kahit na 3 minutes po, pipintig po yan. Kung di pumintig po, ay ito po ay hindi po ang mutya po. At tingnan nyo maigi, kilitisin nyo maigi kung may aura po siya. Kahit bilhin nyo po ng mahal o kwan po. Huwag kayo mag-alinlangan na bumili pag may aura po siya. Kung wala pong aura po, mga nagtitinda po sa inyo, kung halimbawa may tumingin po kayo sa online po, sana po ay pakiingatan nyo lamang po na magkuhan po. Tingnan nyo maigi kung ito po'y sulit po na mutya po. Ayan lang po ang tagubilin ko po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan po. Ayan po.